Ah, ah this is uh,
This? Kabayong buntis. What is this? Dari Saluyot?
anong patawag dito be? Di?
Aw, ang bukso.
Ah, this is our sayote.
Aw, sayote.
Uh, ugat. Isubukan natin itanim ito. After na
Plants belong.
ano ba? Plants belong.
<laughs> Where the plants belong. Where's the vegetables belong? Papa.
Ah, pwede subukan natin itanim to. Masigurado tutubo to kasi meron ng mga ugat. Mm, yan.
Ito na. Pero iba, iba-iba na naman ang content mo lagi sa YouTube.
Ito na yung sayote. Yung mga buto niya.
Wow, ibang content sa akong dalaga. Aw, sultero.
Yan o. Yan, mahaba ng ugat. Itanim natin to.
I love you.
Ito.
Dali lang. Mm.
Ito yung laman.
Ayaw, si sipol.
Laman niya.
Dili pwede sa sipol.
Laman. Ito.
Papa, dili na sa sipol. <clears throat>
Ada. Nandiyan na. Yan yung mga buto ng sayote. Tinanggal lang natin. Kaya paitanim natin yan. Yan yung laman niya para lutuin na yan. Haluan natin ng uh, lamang loob ay bito.
Sayote curry.
Ayan. At saka atay ng manok, ihalo natin dyan. Tapos itanim na natin to. Tanim natin sa taas.
Ay.
Tara, tanim natin. Dito natin itanim sa garden, sa rooftop garden. Magkuha tayo ng bakante. Ito natin itanim. Dito.
<clears throat> Tanim natin tatlo, tubo ko na yan. Tingnan natin kung tutubo to. After couple of days. Diyan na siya guys. Tinanim na natin dyan. Yan yung mga markot na kalamansi. Mga bunga na siya. Yan yung nakatanim lang siya sa yan, sa balde naman. Itong minarkot natin, wala pang wala pang ugat. May bunga rin siya guys, oh. Dragon fruit. Bahay kubo rin. Yan, mga markot, kalamansi yan. Ah, naka-plastic plastic lang siya. Natanim dito guys. Kaya naka Puro siya naka nakalagay sa pot, nakatanim sa pot. Ayan, markot na mga kalamansi, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Oh, sige. Diyan.